Hmm. Kumusta? Ato lang po boss. Ah, uh, sakto lang boss. Ayan. Sakto? Oo. Oh, nasa Ay, Oh, sige. Ha? Uh Oo. -oh. Brother. Kumusta kayo dito? Okay naman po sir. Kumusta sa... Okay. Kumusta sa... Kumusta sa... Usapang kapatid May tongpats o wala? Wala po, wala po Sigurado ha? Sige, di very good Ano kami siya rin? Nagyan sa droga ngayon Ano kayo? Yan Pagtama, kampi-kampi. Pag, Pag mali, kanya-kanya. Brother, salamat. Brother. Sino ang mo dito? Colonel Pabros. Nandito wala. Nasaan so, sa HQ sir? HQ. Saan ang HQ nyo? Sa MPD MPD. dito? Maliban sa kanya? Si Deputy, Asan. Deputy Nandito sa office. Deputy Brother. Good Deputy Chief? Si, si Sir Inigo Pasoyo. Ah. Kumusta kayo diyan? Ayos hindi. Happy New Year to. Anong kanta na alam nyo? Alam nyo yung Sinong marunong kumanta dyan? Nasaan? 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 Hindi, okay lang maingay. Sinong marunong kumanta dyan? Baka tulog. Dito, asa rin na. Huwag ka nang magdamit. Mainit. Marunong ako manta. Opo. Okay. Anong lasim pagkanta? Pilitan o hindi? Okay. Hindi oh, po. Okay. sige. Alam mo yung kanta ng ano, yung ang kailangan mo'y tibay ng loob. Alam mo? Okay. Lahat ng mga kapatid ha, kakanta rin ha. Okay. Practice muna. Oh, sige. One, two, three. Banat.

mo ay magin ka <laughs> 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 Ilan kayo dyan? 28 po. 28? na Ang laki naman nun! <laughs> okay man, na <nakas>, jacket Okay lang, <laughs> sir. Okay. Happy New Year po! Sipset. -sip. Amin. <laughs> Sinong mayor? Mayor. Nakakandado. Oh. yung mayor, pwede kang makausap. Buksan mo. Sinong mayor ah? Kaya pala galit sa'yo si Mayor Lacona eh. Nagawa mo ng papel. Salamat na eh, wala pa nga. Ikaw ang mayor. Bakit ka naging mayor? Dito po sa matagal na Ikaw ang pinakamatapang diyan? Eh, mukhang matapang ito sa iyo. Aliga ko ya. Hindi dito sa dito sa sa Bergara po. Sa Bergara. Bakit kamo ka, -ka kani Rene <laughs> Singer ka din. Wow! <laughs> <laughs> Anong magandang kanta mong alam? Kung nakikita, ako ang nakikisi Eh talaga naman ikaw may kasalanan O tige Okay Pangungo na kayo ng kuya ha 1, 2, 3, go Ako ang nakikita, ako ang nakikisi Ako ang naging may kasalanan Pagising sa umaga, saan mo yan mo saan? Bago pumasok sa eswera Pagising sa umaga, daleso na sa bahay Wala ka na naman abutan Wala doon si Nana Natatakot ako <laughs> sa baka atakin ka sa puso <laughs> Ilan ang kababaihan? Anin po Anin anim Hindi ko plano na pumunta sa inyo. Kaya pag paumanhin ninyo yung maibibigay ko ha. Sinong Mayora? Anim, Taglilimandaan magkano? Tatlong libo. Ang kalalakihan ilan? 22 22. Brother, 22 nga yung lalaki. May batas ba na nagbibigay ng tulong? Yon, wala. Walang bawal. Nagtanong ako sa pulis. Baka may posas ang congressman Bosita. Magaling ka sa mat. Siguraduhin mo, pag mali ha. Babawasan ko. 22 times 500. Okay. Mas magaling pala ito O sige, ikaw na ang mayor, siya ang iyong castigador. Hmm. Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, Bilangin mo. 10,000. Tama? Ba? Ba, nagkamali ako ang bilang. 10 10. Sabi ko, 10 sabi mo 9. De, joke lang, joke lang. 10. 500. 1, 2, 3, 4, 500. Wala tayong merienda. Ha? Oh. Thank you po. Hello, thank you. Dahil nagbigay ako. Nasa si Kuya, yung favorite ko. Taga saan ka Kuya? O, yung kinanta natin, alam mo, ang kailangan mo ay tibay ng loob. Ha? O, lapit ka dito. Gusto ko, mas malakas, ha? Yung kanina, practice. Okay. One, two, ready, sing. Sing. Sing.

Grazie, sì,